Isauli mo na! Ngayon din! Ibigay mo sa akin! Sa wakas!
Wow! Ang daming espasyo sa ilalim ng kama na ito. Bakit hindi ko gawing maliit na bahay?
Babalik ako agad!
Ikaw? Siyempre, may maraming puwang sa ilalim ng kama ko. Pero gusto kong gumawa pa ng mas marami. Para magawa iyon, kakailanganin ko ng ilang tabla at isang lagari.
Kailangan lang putulin dito. Ang galing ng kinalabasan.
Ano?
Ana, ano ang ginagawa mo?
Talaga? Hindi mo naiintindihan? Hindi tatanggapin ni King ang kama ko?
Oh! Ayos!
Isang stand, ha? Tapos na ang suporta. Ngayon, kailangan ko ang itaas na bahagi.
Well, kaya ko yan.
Kailangan ko na lang ng ilang piraso ng tornilyo.
At pagkatapos ay mailalagay ko ang kama ko dito. Tingnan mo kung gaano ito ka-cool!
Oh
Samantha! Hindi mo dapat nakawin ang ideya ng iba. Wala akong ninakaw. Ang bahay mo sa ilalim ng kama ay hindi kasing ganda ng sa akin. Ngayon, dekorasyonan ko ito ng mga makukulay na laso.
Kailangan lang ikabit ang mga ito dito. Wow!
Oh, hindi iyan masamang ideya, pero may mas maganda akong ideya.
Ano ang sinasabi mo?
At that's fine. I style ko na sing dingding ko.
Gamit ang puting pintura.
Malaking bagay.
Yo, magiging mas maganda pa rin ang bahay ko.
Makikita natin yan.
Paano ko gagawing mas maganda ang bahay ko? At ilang kortina.
Ayun na nga. Bakit hindi mo ako samahan?
Salamat sa iyo. Siguradong hindi gagawin ni Samantha yon. At gagamitin ko ulit ang aking stapler.
Kaya ano?
Kaya kong gumawa ng isang bagay na maganda kahit walang kurtina.
Sa halip, magagamit ko ang mga sapin ng kama na ito. Ngayon, kasing ganda na ito. Ito ay perpekto.
Medyo maluwang dito. Gusto kong gawing mas komportable ang bahay ko. Sana hindi magalit si Lola kung hihiramin ko ang self-adhesive na papel. Kailangan ko rin ang kumot niya.
Oh, sige.
Itong kumot ay magiging magandang alpombra.
Magiging maginhawa ito sa lupa.
Ngayon para sa papel.
Bingo! May ideya rin ako kung paano gawing mas kaaya-aya ang aking lugar.
Ang paggamit ng kumot bilang karpet ay magandang ideya.
Akin ay magiging kulay rosas.
At gagamit din ako ng papel para sa dekorasyon ng mga dingding.
Wow! Tingnan mo kung gaano ito kaganda! Pwede rin akong magdagdag ng ilang mga larawan sa aking dingding.
Galing! Astig!
Mayroon din akong buwan!
At isang lumilipad na platito. At isang raketa.
Tingnan mo ito! Parang kalawakan, ang huling detalye. At ano ang gagawin ko nang wala ang pilak na garland? Ngayon, ang aking bahay ay kikislap sa lahat ng uri ng mga kulay. Ang ganda talaga.
Meron din akong ilang mga bilog.
Wow! Harry! Tingnan mo kung gaano ka-cute ang dingding ko. Naku, kunin din ang garland.
Pero ang akin ay talagang kumikislap!
Tingnan mo!
Wow! At ang bulak na ito ay magmumukhang mga ulap. Ang ganda!
Gusto kong magpahinga sa aking munting bahay. Pero hindi ito gano'n.
Ayos! Bingo!
May nakukuha akong malambot.
Ano?
Magandang ideya! Ngayon, yan ay talagang kakaiba. Mahilig ako sa beanbags. Pwede ko rin gawing maganda at malambot ang beanbag.
Ang maliit na mesang ito ay mukhang maganda.
Pakiusap, tulungan ninyo ako.
Gagamitin ko ito para sa lahat ng makeup ko. Parang may kulang. Mukhang perpekto yon. Pero sa tingin ko talaga ay may kulang pa.
Gagawin ko ang ibabaw nito.
Mukha talaga itong candy. Ngayon ito'y perpekto. Kaya nitong ilagay lahat ng gamit ko.
Perpekto! Kaya ko rin gawin yon.
May naisip ako. Una, ikakabit ko ito sa dingding gamit ang stapler.
Sa susunod para sa paggupit.
At halos handa na ang dartboard ko.
Ngayon, mag-ensayo na tayo.
Oy, Emma! Halika, maglaro tayo! Sige, Samantha!
Anong maganda dito? May mga darts ako. Ngayon, maglaro na tayo.
Wow!
Paano kaya?
Oo, ang saya nito.
Wow! Sapo!
Magaling na trabaho! Tara na! Sige, ngayon gusto kong ilagay. Sigurado akong hindi mo iniinda?
Wow! Samantha, magme-makeup na ako sa iyo ngayon.
Makidingda ka agad ma. Hindi mo na makikilala ang sarili mo sa salamin. Ang ganda mo!
Wow, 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 wow! Wow! Ang ganda ko talaga! Salamat, Emma!
Maraming salamat. Ang taas ng kama ko! Paano ako aakyat dito?
Ano?
Mayroon akong mahusay na ideya. Gagawa ako ng hagdan.
Ang kailangan ko lang gawin ay itali ang lubid na ito sa paligid nito.
Itatali ko ng mahigpit ang ilang buhol.
You are perfecto na ang lahat.
Grabe.
Bakit gagawa ng isang bagay kung makakapagdala ka naman ng gawa na?
Wow!
Oh, Hey!
Nakatingala dito.
Gusto mo ng Skittles? Salo! Maraming salamat!
Oy.
Sige!
Masarap! Buti na lang at meron akong ganito. Kakasya dito lahat ng candy ko. Kailangan ko na lang iikot ito. Ako? Ang sarap! Ang sarap!
Kailangan nating alamin kung paano ikokonekta ang ating mga kama. Meron akong magandang ideya. Usi, kakailanganin natin ng lubid.
At pagkatapos isabit na lang natin ang timba. Ang galing! Eksakto! At ngayon, pwede na tayong magpadala ng mga treats sa isa't isa. Emma, may dala akong Kinder Surprise!
So much.
At may hinandang kalokohan ako para kay Samantha.
Astig. Bingo.
Tignan natin kung ano ang gagawin niya kapag nakita niya ang ahas.
Hoy! Heto, Samantha! Oh, yay!
Maraming salamat.
Ma, natakot mo ako! Huminto ang tibok ng puso ko.
Ano? Pusong halos! Nakakatawa! Mag-subscribe sa Rapapa!
Para hindi mo na ma-miss ang iba pang mga hamon.
Laging masaya dito at talagang interesante.